Hi guys, good morning. Wow, good morning. Kakagising ko lang kasi guys. So may nagtanong sa atin kung magkano daw yung renta ng apartment natin dito. Kasi shinare ko yung bill ko sa tubig na napakamura. Ayun guys, sagutin natin kung magkano yung rent namin sa bahay. At bago natin sagutin, i-house tour ko kayo ng konti dito sa bagong apartment. Hindi man bago, dito sa nilipatan naming apartment. So i-house tour natin muna kayo, ne. So, eto guys, yung entrance ng aming apato. Ayan, medyo malawak siya. At medyo marami rin kaming galon. Yan yung mga galon na pinag-iigiban ko tuwing rest day. Tapos, eto yung shoe locker. Ayan, meron din dito sa taas lagayan pa ng sapatos. Ayan. Buhayin natin yung ilaw para maganda. Ayan. Naku, dito maraming sampay guys. So, eto naman yung shower. Ayan, shower. Dito yung mga toothbrushan. Ito yung washing machine namin. Ayan, ito sampayan. CR. Ayan. Hindi pala kami nakakapaglinis, guys. At, ayan. Meron na namang something. Uy, ano to? Nako, ito na ata guys yung iniintay namin. Ayan, tamang-tama. Magre-renew kasi kami ngayong buwan. Ipapakita ko na sa inyo kung magkano ba yung babayaran namin. Tapos dito guys, mula dito sa entrance, so pagpasok mo, kusina agad ang tutumbukin mo. Ayan, ganyan naman yung kusina namin. Pagpasensyahan nyo na kasi marami kaming gamit. Bali, naka 2 years na pala kami dito guys. And ayan yung mga naipon namin gamit. Pagtingin mo sa kaliwa, nandito yung kwarto ko. So, hindi na natin bubuksan yan dahil sobrang gulo ng kwarto ko. Basta yan, maliit lang yan. Then, meron yan aircon sa, meron ako dyang aircon. Ayan yung kusina namin. Tapos, ayan, marami siyang cabinet. Maraming cabinet. Lahat pala guys ng gamit namin dito ay kami yung bumili. And kahit yung mga, ayan, mga lutuan, ref. Walang kasama appliances nung lumipat kami dito. After nyan, pagpunta ka naman sa kanan, ayan, nandito yung sampayan namin. <laughs> Charot. Ito yung salas. Ito naman yung salas namin. Malawak din to guys. Pwedeng gawing isang room. Pwede nga dito tatlong tao eh. Ayan. Yung living room namin guys, ay ginawa na namin sampayan. Kasi nga, hindi kami nagsasampay sa labas. Then, nandito yung isang aircon heater. So, malawak din to. Then, pag-ikot mo, pagpunta mo dito sa salas, andito na yung isa pang room. Na, ito yung malaking room. Nandito yung tatami. So, dito yan sa kabahay ko. Kanya yan. Walang aircon dyan, guys. So, dapat meron kang sariling, ano, aircon.
So, ayan guys, naitour ko na kayo ng kaunti dito sa aming bahay. Tama-tama, wala kasi akong kasama ngayon at nasa labas yung aking kasama sa bahay. So, makakapag-ingay-ingay tayo. So, yun na yung itsura ng bahay namin. Bali, 2 LDK to. Doon sa nagtatanong kung magkano yung Renta namin sa bahay. Ang renta namin dito is 51,000 yen. Limang lapad, mahigit. And syempre, dalawa kaming nakatira dito. Hati kami. Kaya pumapatak siya ng nasa 25,000 yen mahigit. Mga 25,500, mga ganyan. And ayan na nga, dumating na yung renewal namin ng kontrata. Kasi dito sa Japan, every 2 years, magre-renew ka ng apartment. Pero may ibang apartment dito na walang renewal. Ayan. So, eto lang nakuha naming apato. Ang ano, usually may renewal. Then, ayun. So, eto guys, ganito yung, eto, ang daming nakalagay na parang booklet or handbook. Basta ito yung kontrata namin, dalawang copy lagi siya. And then, nandito na yung babayaran. Papakita ko na sa inyo kung magkano yung babayaran namin sa aming renewal ngayong taon or ngayong buwan. So, andito na rin kung magkano yung amount ng yung monthly rent namin dito. So, takpan na lang natin, syempre. So, ito yung nasa taas guys, oh, 51,000 yen. Yan yung renta namin kada buwan. So, pag nag-renew ka, babayad ka ulit ng 51,000 yen or yung 1 month na renta. Plus, dito sa baba, meron 3,200 yen. Ito naman yung binabayaran namin dito sa lugar namin. Dito sa parang barangay namin. So, para ata yung sa cleanliness, do sa pag-pick up na, hindi ko alam kung, hindi ako sigurado kasi may binigay sa aming letter. Pero isinama nila dito. So, yun ay 3,200 yen. And then, etong ang 15,000 yen ay yung aming fire insurance. Siyempre, magre-renew ulit tayo ng insurance. So, etong 15,000 yen sa loob ulit ng 2 taon. So, pag magre-renew ka ulit, bayad ka ulit ng insurance. So, in total, ng babayaran namin ngayong buwan sa aming renewal ay 69,200 yen. Pero dalawa kami, so maghahati kami dito. Nasa 30 plus kami ng kasama ko sa apato. So, ganito yung amount ng renewal namin, and then yung monthly rent namin dito is 51,000. Pero dalawa naman, hati ng hati naman, so medyo nakakatipid pa rin. So, yun lamang guys, at kung may questions kayo, ay di comment nyo lang dito. Bye!